Bakit po yung mga nung naging kasama ni Jesucristo sa nung kapanahonan niya gin- ginawang santo?
Ginawang?
Santo.
Ah, hindi naman. Ang Papa sa Roma lang ang may kagagawa nun, mga santo-santo na yon. Na kaya ka magiging santo, <laughs> magbabayad ka ng, gagastos ka ng dalawampung libong dolyares. Nung unang panahon, ha, ngayon hindi na siguro. Baka kahit isang daang libong dolyares, gumastos ka. Yun ang tinatawag nilang process of canonization. Kung saan ang isang tao, ipapahayag ng Papa sa Roma na beato or, or beatified. Tapos ang susunod sa beatification ay kanonisasyon, na doon sinasabing santo na raw yung isang tao dahil nagmimilagro na raw. Yon ay imbento ng Iglesia Katolika. Sa Biblia hindi ganon. Ang nagpapahayag na ang tao'y santo, hindi ang Papa. Ang nagpapahayag ng pagiging banal ng isang tao'y ang Diyos. Pakinggan mo sa sais nuwebe ng unang Korinto hanggang onse.
O hindi baga ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya, kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga nagsasababae, ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki, ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga manglalasing, ni ang mga mapagtungayaw, ni ang mga manglulupig ay hindi mangagmamana ng kaharian ng Diyos.
Huwag kayo. Kahit, mm, ni, at,
At ganyan ang mga ilan sa inyo.
mm, nangahugasan na kayo.
Ngunit nangahugasan na kayo. Ngunit binanal na kayo.
Ngunit binanal na kayo.
Ngunit inaring ganap na kayo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa Espiritu ng ating Diyos.
Ngunit inaring ganap na kayo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa Espiritu ng ating Diyos. O, kaya sa pangalan ni Kristo, ang Diyos yung sumasampalataya kahit masama pa siya dati. Dati siyang masakim, mapakiapid, <coughs> mangangalon niya, <coughs> mapakiapid sa kapwa lalaki, nagsasababae. Eh, kayo, ikay, binanal na kayo. You were sanctified. You are justified. You are washed. Ang sabi sa Biblia. Kaya ang Diyos ang nakakagawa nun. Ay, ang ginawa ng Papa, pinalitan niya ang Diyos. Hmm? Yun ang kalokohang nangyari eh. Pinalitan ng Papa ang Diyos. Siya na ngayon ang nagdideklara ng santo. Nung araw, nung panahon ng mga apostol, ang nagsasabi na ang tao'y santo o nagbabanal ang Diyos. Ginagawa niyang banal sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa kanonisasyon. Eh ngayon, nung dumating yung Papa, pinalitan niya ang Diyos. Bagay, totoo yun, Brother Joseph.
Bakit po, Brother Eli?
Eh kasi ang tawag sa Papa, Alter Christus eh.
Alter Christus.
Ang kapal, kapalit ni Kristo.
Di ba? Yun ang tawag sa Papa sa kanilang libro, Alter Christus. Kapalit ni Kristo. Eh si Kristo ba pumapayag naman siyang palitan? Pakinggan nyo sa seven twenty-three ng Hebreo.
Hebreo. At katotohanang sila'y marami sa bilang na naging mga saserdote, sapagkat dahil sa kamatayan ay napigil sila ng pagpapatuloy.
Na mga mm. Ay. Ngunit siya
Datapwat siya, sapagkat namamalagi magpakailanman, ay may pagkasaserdote siyang di mapapalitan.
ay, ay si Kristo may pagkasaserdoteng hindi pwedeng palitan eh. Unchangeable. May pinalitan ng Papa, kaya hindi kataka-taka ang inaaral niya yung gusto niya.
Po.
Hindi na yung aral ni Kristo. Pinalitan niya na si Kristo eh. Eh si Kristo naman, di naman pumapayag papalit. Sabi ng Biblia, may pagkasaserdote siyang hindi mapapalitan. Eh kaya pag sino man ang papalit dyan, lapastangan. Di ba?